Hello mga kalugar. Andito naman kami sa lugar ng Cherry Blossom.
Park.
Yan, kasama ko yung mga magagandang chicks niyan. Oh. <laughs>
Cherry Blossom Park. Kirsika Puesto.
Yeah.
Lang pala yung cherry trees na.
Ano daw yan?
Konti lang.
Ay nakalagay sa Google 152 trees.
Oo.
Pero tingin ko, parang hindi siya abot ng 100. <laughs>
Ang daming tao mga kalugar. Talagang ganito yan, mag-summer, maraming pumupunta rito.
Ay, naku, layo-layo.
Kasi saglit lang yan, cherry blossom na yan, mawawala na rin agad.
My God, pre, hindi ka pwede sa ice cream. Ako bibili ng ice cream.
Oo. Bili kayo, ako ayoko mag-ice cream.
Ayun na, may
Bawal ako mag-ice cream eh.
ice cream shop dun, oh. Ayan, parang nagtatanim pa na palang ulit sila.
Ayan, di na kami pupunta ng Japan para makakita ng cherry blossom. Meron din dito sa Finland.
Pink lang, walang white.
<laughs> Meron din dito sa Finland.
Sa Japan may white. Wow.
Oh, may libreng ano dun.
Magpipiknik kami dito. Nang,
Libre ba yun? Yung mga nasa
Hindi.
siyempre bibili ka.
<laughs>
Bibili ka dyan.
Ang daming tao. Kailangan magkahanap tayo ng ano, malayo-layo sa kanila. <laughs>
Doon sa taas.
Marami din dun sa
Landingan daw ng ano yan eh.
Hi, pre.
Ay.
Hi. Hi.
Landingan daw ng ano yun, ng hindi.
ng helicopter.
Ng alien.
Gusto kong umakyat dyan sa tore na yan.
<laughs>
Tore ba yan? Whatever. May alien siguro dyan. Saan tayo pupwesto? Alam mo yung tore na yan? Paakyat yan eh, mga bato-bato. Parang nabundok.
Oo.
Diyan tayo pumunta.
Pwede.
Pupunta tayo doon?
Oo.
Diyan tayo maghanap ng ano, maupuan.
Mas maganda pumwesto diyan kaysa dito sa baba.
Kasi dito sa baba, ang dami na.
Masyado ng crowd.
Pero mag-selfie-selfie muna tayo dito. <laughs> Selfie, selfie. Parikoy, kumusta naman?
Ito high blood pa rin.
<laughs> Na high blood na siya.
Hindi.
Daming tao.
<laughs> Kanina pa kaya?
Ano?
May battery yan?
Oo. Ikaw na gumamit, kuya, kasi wala akong laptop eh.
Ah.
Pwede mo naman ito magamit sa ano mo eh.
Eh, di ako pa marunong gumamit dito.
Ay, wow, te, hindi daw siya marunong gumamit.
Hindi pa nga kami nakatry ng ganyan.
Oo.
Ano?
Siya marunong na, ibibigay mo na sa amin.
Ito
Yan lang naman, oh.
Hahanap muna kami ng
ito, pipindutin.
Pag nag-green siya, oh, chance ka na.
mapupwestuhan.
O, di ba nag-ano siya ngayon? Ayan, green na siya, di ba?
Ang ganda ng cherry blossom.
Ay, hindi.
Tara, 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 tara. Selfie, selfie muna kami. Selfie, selfie. O, diba? Parang walang COVID. Haha. Kirsikkapuisto or Cherry Blossom Park. Hanap kami ng mapupwesto. Ayan, yung mga ano, ano pa sa atin? Baka meron din dito.
Dito, oh, shortcut na nga dito.
Yan,
Eh,
Asan na yung friend mo?
Ah, lulusot lang yun. Alam na malapit lang naman siya eh.
Ah, malapit lang sila dito?
Punto lang si Daphne.
Ah, okay. Akala ko sa ano, Vantaa. Doon tayo sa kabilang side noon eh.
Oh, hindi, doon tayo dumaan sa ano.
Mga guard namin nakasama. May mga ano na nga, may mga nagdadala na ng mga upuan nila.
Eh, may sapin ba tayo?
Wala. Ihmisiä, jotka on keskittynyt valokuvaan.
Eh, doon sa taas, hindi na kailangan ng...
Ah, doon oh, sa bundok oh, masarap doon. Pero medyo mahangin dyan.
Kasi ano yan eh, puro bato.
Ah, di doon na lang tayo. Maupo sa mga...
Dyan tayo, mag-trail tayo dyan, oh.
Ha?
Try natin dyan. Yan, akyat kami dyan sa may torre na yan. Ah, amoy sigarilyo.
Kaya kami sa tuktok ng bundok.
Gandaan kayo dyan, ha.
Akyat kami.
Hirap pag walang ilong ay.
Pamparampam girl, Jane. <laughs> Traffic, traffic.
Hindi, pa na yung ano sila.
Malapit na kami sa bahay ng alien. <laughs> Spaceship yan, spaceship. Doon kami pupwesto. Para wala masyadong tao.
Kaya kami doon sa taas. Ayun.
Ah,
Oh, di ba?
nasa gubat kami, nasa gubat. <laughs> Pamparampam girl. <laughs> Malandi ka talaga.
Ay.
Ulit pa. Pamparam pam pam pam. <laughs> Spaghetti pababa, spaghetti pataas.
Kalain mo yun. Akyatin namin yung spaceship.
Ay, mapato oh.
Ito, sa gilid.
Ha.
Alay lakad kami, guys. Alay lakad mga kapatid.
You, hi.
Hi. Hello.
Hello, hello. Hi.
Kumakamay kayo, pinipicturean ko lang kayo. Kalain mo yan? Akyatin namin yan. Yun.
Okay.
Sexy room naman.
Ang bata. Walang kasamang nanay. My goodness.
Hiningal ako ah.
Ako din, hiningal ako saglit.
Huwag mo sabayan yung bata.
Mountain hike is real. <laughs> Oh, ha? Ito na kami sa taas. Hindi pa masyadong taas.
Hi.
How are you feeling? Ha?
Good.
Saan tayo pupwesto?
Pwede na siguro magtanggal.
Doon pa?
Doon, oh, sa tabi ng nakadapa. <laughs> Nakadapa doon.
Pwede tayo dito na, oh.
Pwede tayo doon, Jen. Oh.
Oo, pwede.
Pwedeng ano, pa-sunbathe na din.
Pwede tayo doon, oh, sa bato na yan, oh. Walang ta.
Doon na lang kaya sa tuktok.
Oh, tara, tara.
Tara dun.
Doon kami, doon kami.
Sumisigaw na ito.
Hike pa more, hike pa more. Ano, kaya pa?
Kaya pa.
Ay.
O, di ba may puno pa tayo?
Ayan. Nakahanap na kami ng pwesto.
At least dito malinis.
Yes.
Oo, naipwesto ko na rin yung ano.
Dito na kami sa tuktok ng ano, spaceship. Spaceship daw yan, ah. Ha ha. Oh, ha. <laughs> Spaceship.
Pawisan yung likod ko nito. Init.
Nandun sa baba yung cherry blossom.
Wala ba kayo dalang baraha?
Wala, hindi nagdala.
Aki doon ako kain, oh, ha?
Hello!
Hindi, isang payat at isang ano,
Tapos na kami kumain.
Best friend yan sila.
dambuhati.
Ayan.
Best friend.
Tira-tira na lang. Banana cake.
Yung isa, pag magtago sa likod, hindi na makita.
Pongkan.
Ganyan si Tito J, kaya yung asawa ng tita ko.
What is this? Pansit.
Takpan mo yung pansit para hindi siya man.
Tinakpan na nga.
Water and Sprite. Ayan, balat na lang ng Granada ang natira.
Bakit yung mga ganyan? Hindi pa high blood yan? Yung mga ganyan kalaki.
Kaya nga ano, tabilog-kilog yung ano, di ba?
Oo.
Busog na kami. What a beautiful day. Feeling summer.
Naka-shorts na nga kami.
<laughs> Feeling summer.
Oh, ayan, naka-shorts na kami.
Ayan, feel na namin yung
Oh, feel namin ang summer.
At ako nakasando lang, ha? Sando. <laughs> I love sando. <laughs>
Yun yung mga ganyan eh.
I don't care kung malaki braso ko, basta ako magsasando.
Hindi din pala nakukuha sa
Ay, ano, hay, ay, hay, ano daw. Pauwi na kami. Ang dami pa rin tao.
dito sa kabila. Oo, huwag ka matras.
Mas lalo yatang dumami yung tao. Kaso naiihi na ako. Kaya, uwian na. Bye!
Wala, tingnan mo naman yung
Bye, cherry blossom!